Hello guys! Welcome to this channel. So for today's video, papunta tayo ngayon sa Calamba, Cabadbaran City kasi niyaya ako ni My Love sa lugar kung saan nakatira ang mga relatives niya. Dahil fiesta daw doon, so gagala na naman si Inday. At kasama namin ang dalawang tropa ni My Loves na si Jessica at si Edmond.
Three hours later.
So ayan na guys, nakarating na kami sa area of responsibility, responsibility kung saan nakatira ang isa sa mga cousin ni My Loves dito sa C B R. At sakto, gutom na kami, so dito na rin kami magla-lunch and at the same time, dito na rin kami mag-stay in two days. So andito na kami guys, malapit sa bahay nila at marami pala silang bisita ngayon. So mag-update na lang ako guys mamaya after namin mag-park sa motor. So ayan, patapos na kami kumain guys at ito yung handa nila. Pahipirang video ni Inday, Diyos ko Lord, kasi nakakahiya, marami silang bisita. At ito yung mga asay na hindi makagala kasi naulan dito sa C B R. So we changed the plan, so makakaraoke na lang daw kami with matching tagay pag natapos na yung kumakanta na bisita sa baba.
A few moments later.
Ikaw ang daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Bakit uhaw sayaw-sayaw? Bakit ikaw?
You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and for. Give me answer, show me the way. You give me, let me
The next morning.
Tag singko. So ayan, nakarating na kami sa Tagnote Falls. Sabi nila, sobrang malamig daw ang tubig dito. So try natin maligo kung totoo nga. At bago tayo makapasok, magbabayad muna tayo ng entrance fee.
Nana ako. One, two, three. Ano ma'am, napay ticket ma'am?
Ay.
Ano nga ticket ma'am sa pool? Ah, sa pool, so mo makaliguan ni ma'am ha.
Mm.
Lahi ang bay sa pool. Salamat.
Oh. Dawata ang imo trophy. <laughs> So beautiful.
So totoo pala na malamig ang tubig dito, kasing lamig sa Songkoy.